Ongoing yung engagement ng tropa natin at nung mga terrorists that time along this avenue sa harap ng Bato Mosque. So we were in the middle. And then yung left side ko was operating crews from the light reaction companies and the Scout Ranger. Tumawag ako sa higher headquarters kung pwede payagan ako na to cross the street. Kunin namin yung building na naiiwan na nakatayo in order to prevent yung movement ng kalaban back and forth dito. Para mabawasan naman ng pressure yung left and right flanks namin. Siyempre, yung andun ka sa harap, nakikita yung pinaghihirap ng mga sundalo sa tabi mo, hindi ka talaga mapakali. Kaya nag-request ako second time, third time. Nung third time talaga, alam ko hopeless na hindi talaga ako papayagan. So medyo mainit yung ulo mo and bigla na lang, syempre, medyo komportable ka sa kape. Kaya medyo nasabi ko lang yata na wala bang kape rito? Eh narinig nung isang team leader na nag-initiative, tumawid siya sa kabilang building, under fire. Pagbalik niya, under fire ulit, dahil wala naman kaming facility na pwede magpainit ng tubig doon sa area na yun. So nagulat na lang ako, may kape na pala sa tabi ko. Sabi niya, "Sir, kape." So napatingin ako sa kanya, may kape nga. So ininom ko na lang yung kape. So yun yung story ng coffee video na yun. Eh, hindi siya nakakatawa sa una. Pero ngayon, miski ako, natatawa sa video na yun. Parang ano siya, 3 in 1 eh. Hindi ko na makita kung anong flavor, basta 3 in 1. Medyo maputi kaya kinakantsawan tayo ng ibang lahi dahil para sa kanila dapat pag military ka, black, black. At that time, I was with the Special Forces School. I was training new breed of Special Force operators. Way back kasi, meron ako parang feeling ko sa sarili ko, I have an unfinished business with somebody na target that time. Kasi on December 2016, humawak din ako ng isang test mission sa Basilan wherein ang target is the same personality. However, that time, we failed kasi nakalabas sila ng Basilan. Therefore, nung narinig namin na he was also there sa Marawi noong 2017 ng May, parang feeling ko parang okay, maybe this is a chance na makuha namin sila. Kung di namin sila nakuha last December, baka makuha namin sila ngayon. Kilala ko sila, mas alam ko yung capability nila, mas alam ko yung mga weaknesses nila. So mas madali ko sila matutulungan and maalalayan in case sa mga bagay-bagay na medyo critical. Every special operator, yan ang dream na ma-involve sa mga ganyang klaseng operations. Although hindi natin pinagdadasal na magkaroon, pero pag may mga ganyan, it will be an honor and it will be something, satisfaction for a special force operator to be in that situation. However, nung pinasok na kayo, medyo madilim, At na-realize mo na hindi talaga biro pala yung pinapasok mo kasi naririnig mo na yung volumes of fire nearby. Malapit lang eh kung saan kami binaba. And then nakikita mo na rin yung mga wounded sa dispensary na pinapasok. That time, na-timingan din na may patay silang inaakyat for retrieve para dalhin na sa dapat kalagyan. So, nagkaroon na ng question sa mind, lalo na sa mga kasama ko na, "Sir, mamamatay na ba kami bukas?" So, para sa akin, control mo lang emotions mo and then, sa isip-isip ko naman, mali yata pinasok mo, Dax, ha? Parang masyado ka yatang mayabang at nag-volunteer ka pa sa ganitong situation. Tatanong yung mga estudyante ko nga eh, "Sir, mamamatay na ba tayo bukas?" Mga ganong tanong. "Sir, okay lang ba tayo dito? Sir, ano bang gagawin natin?" Mga ganong question. So, binabalik ko sila sa bus para huwag muna sila mag-isip. They should focus on what we are going to do dapat. So, sa that time, wala pa eh. Hindi pa namin clear kung anong gagawin namin. I just wanted to make sure na they would accomplish the mission and accomplish it safely, na kung pwede lang eh, walang malagas. We don't really think of our lives. Ang mas priority natin is the accomplishment of the mission. Siyempre, dahil nakikita mo yung halaga na yun, kahit saan ka pa lumakad, kahit saan ka pumunta, yung naka-brace up ka lang, nakataas ang noo mo, and you're proud to be a Filipino soldier. Nakita ng Filipino sacrifices ng mga sundalo natin, and then doon sila naka-receive ng appreciation that pushed our soldiers to do what they need to do, even sacrificing their lives. Malaking bagay yung na-appreciate ka na ng tao. No? Nakikita na nila yung sakripisyo natin. Everybody was really volunteering. So makikita mo, malaking factor, makikita mo rito yung willingness and yung puso ng sundalo natin to serve the Filipino people and the country. I am Lieutenant Colonel Dax Jacinto Barinos, codename Vishnu.